Surrender na gyud ko sa paghuyop ani nila. Grabe, di makaya sa akong mata ang kahapdos. Before maluto ang akong gusto lutoon, daghan pa kaayong kahoy akong magastos or magamit. Ang solusyon, nagpalit na lang ko og chadan! Blower. Mm. Diba gamay lang kaayong kailangan nga kahoy, siga na siya kaayo. May na lang kay nagpa-series og kuryente na five hundred meters gikan sa ubos. Solusyon sa akong kuryente needs. Dili na kapoy magsighuyop-huyop. Dili na hapdos sa mata. Butangan na lang namo na siya og ani kahoy. Magbisak na lang tag kahoy og ibutang diri. Oh, di ba? Paspas kaayo iyahang kalayo. Hmm. Ingani na siya sa bukid. Normal ra nga itom imong kaldero. Itom na kuskus later. Pwede siya kaayo itom, matanggal ra na kay um, ako nang gibutang og oil. Magkuskus, kumuha lag sibinan og oil. Mm. Yan siya kaayo baga. Mm. Di pa nato pasobraan og ano no. Kuskus kay basi unya mabuslot. Oh, kusugak sa iyang blower oy. O, diba? Tipid tips sa kahoy at no more luha. Tanaw nato kay magluto og dabong, butangan og bulad. So wala pa. Ang isa kay kani. Oh, grabe ang bukal-bukal oh. Munggos. Ang isubak nako din ha, bulad. Bulad nga dagko. Og bulad. Mm. Kana nadrang bulad. Dako kay ng bulad ha, isa ka dako nga pandawan. Ah, kadako. Okay. And gikuyog nako ako ang dugi, si Blue. Blue, the sampaw-sampaw ngipon dog. Blue, kamusta imong pagbalik diri sa bukid? Kamusta ang pagbalik diri sa bukid? Ay. Kamusta ang pagbalik diri sa bukid? Ngano gasampaw man na imong ngipon? Okay lang, mama. Okay lang po. Okay lang po, mama. Mama, okay lang po. Mama, si King, mama, pag alis ko, maliit na. Ngayon, ang laki-laki na ni King. King? King! King, ito, aso dito, mapayat pa siya. Pero di, dinalhan ko siya ng dog food para naman la, constant yung kain niya. Alam niyo kasi dito sa bukid, wala masyadong pagkain, no. Ayan. Uy. King!
Tuy, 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 tuy. Hindi man ikaw si King. Tuy, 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 tuy. King! Ayan si King. Si Blue, kay ano naman na si Blue, five years old. Si King, wala pa ni siya nag one year old si King. So before, pumupunta si Blue dito. Si King, baby pa, maliit pa si King, ganyan pa. Ngayon si King, malaki na te. King, tayo! King! King, dali, King! Oh, ang laki ni King. Pagkakita niya kay Blue, ang liit ni Blue. Hindi ba lumaki si Blue? <laughs> Si Blue kasi ay Shih Tzu. Si King naman ay Aspin. Dali. Oh. Wala ka. Gitagaan ka nila bread. Gitagaan ka nila bread. Kuha tayo bread ha. Kung may bread pa ha. Wait lang. Blue? Okay. Si King, ginan ako ni magtutudloan ako mag-sit si King. So, kabalo na siya mo sit karon. Let's see kung i-follow nila ko. Aha. Okay. Okay, Blue, sit. Sit, Blue. Tagaan ka food, Blue. Ah. Sit ka, bigyan kita ng food, Blue. Blue, sit. Good boy, Blue. Mm. Si King. King, sit. Oh, good boy si King. Oh. Mm. Si Milky, baby pa si Milky, wala pa. And si Alas. Mga bukid dogs yan sila dito. Oy! Ay, Milky. Kuha lang ta balas ha. Si Alas ay survivor pa ito. Ang payat pa niya, oh. Gidonate lang dito. So, sana makabawi ng weight si Alas. Wala na. Wala na. Wala na. Wala na. Kaya gud ko anang kahoy dira nga ano gang. Ang pangarap lang ay um, sana magkaroon ako ng kusina na maayos na hindi na kami <laughs> huyop ng huyop ng kalayo kasi po talaga masakit sa mata. Lalo na ako, ako yung panganay. Ako po naghahanda ng pagkain ng mga kapatid ko, ng suam. Pinapaluto ng suam. Ayan, masakit po talaga sa mata. At saka sabi ko yung bagong ligo ka, lalo na if na-introduce sa inyo nung kapatid ko, yung nasabihan niya kayo na ang passion ko ay magko-cross stitch. Hindi ako maka-cross stitch ng maayos dahil pag nagbabantay ako dito, kailangan maghugas naman ng kamay, cross stitch. Dito naman hawak ka naman ng kahoy, hugas naman ng kamay, cross stitch. Tapos pagbasa pa talaga ang kahoy, <laughs> namula na yung mata mo. So kailangan mag-study din ako na nasa harapan na niluluto. Dahil pag hindi, pak, palo ako. Palo ang makukuha ko sa papa ko. Masaya na po ako sa purchase ko dito na kalan.
Laban ko dati, ito yung naging inspirasyon ko. Sabi ko, mag-aaral ako ng mabuti, magtatrabaho ako, o di kaya, um, ang, ang gusto ko lang dati ay mag-D H talaga. Yun yung pangarap ko, maging domestic helper lang. Kasi naiinggit ako dun, hindi naman naiinggit, pero nai-inspire ako dun sa ma-inspire pala, nai-inspire ako dun sa mga, uh, kapitbahay namin na mga nasa abroad. Tapos pag uwi nila, may toothpaste, may mga chocolate na binibigay sa pamilya nila. Tapos gusto ko din ganun. So, sinubukan ko namang i-fake ang aking birth, ang aking birth, ang aking ano sana na mag-a-apply dahil noon uso fifteen pa lang. Pwede ka na magtrabaho daw basta bulas ka sa height. Ayun. Eh, hindi ako talaga swerte sa height. Ang liit ko talaga. four eleven lang po. Mag-height na kami ng kapatid ko. So, ang nangyari, <laughs> init. So, ang nangyari ay hindi natuloy yung pag-D D H ko. Nag-continue ako ng pag-college ko. B S Accountancy, B S Accountancy sa Mindanao State University. So, ayun na nga. Hindi ko na muna ikwento yung, yung pagkatapos nun, kung ano ang nangyari. So, eto na nga. Masaya, yellow na ba? Hmm, masaya na ako sa na-purchase ko na kalan para dito sa bukid. Kita nyo naman, oh, hindi ko na kailangan mag... Siya nakusa, nagbo-blow, at saka maliit lang daw po ang kain ng kuryente nito. So, tingnan natin ang kain ng kuryente nito, uh, in the long run kung okay naman. But for now, super satisfied ako kasi hindi na po masakit sa mata at mabilis pa ang, ang ano to, ang apoy. Kahit na hindi mo pinapakialaman, wala kang ginagawa at nagko-coffee ka lang. So good. Sa mga gustong bumili niyan, P M nyo lang ako. <laughs>